Kami ng pili. Makawit kami pili. Ay ko. Ayan sila oh. May dalang kawit. Ah, kaya-kaya namin manguha ng pili.
Tuba o. Hindi ini ho.
Kaya mo yan, Senit.
Pwede maini.
Aber daw.
Mga 30 pidaso ay.
Ang patibayong ka.
Oo, pwede lang.
Makuha kami lang tahon. Oo, ayun na. Tingin.
Kay mawara yon.
Tingin, ina.
Dito ka sa sunod. Dito ba sa sunod ka? Oy, nato!
Ha?
May pwede na kawit kay ankuan yun. Aw, diri ni? Asyab yan.
Ah! <laughs>
Di pakangong kukunta.
Jenny, oh, may pili pa oh. Kuha na.
Ay.
Ano? Ayun oh. Diyan.
Diri, ama, ha, pwede pa. Ay, diri na, kuros na.
Di tulto pulpukunta.
Oh, maski na, kay tultugon ta. Mamurot kita.
Diri ni pwede.
Pururot kita pili. O, ya pa, Jenny, ho.
Ah, yun ho, mao, yun.
Ah, oo ha.
Jenny, ya pa, ho.
Hindi ko na kayo. Kauro ba ini ho?
Yun, oh. Kay pulpugon ta. Nom, Janet, kaya mo?
Ano yung ito pa ho? You know, itong bagay yun ho.
Oo.
Duwa yata yun na itong.
Duwa. Ako na niyon.
Aray ko.
Oo, da sa rayuan lang.
Oo.
Yan, diri kay biwog-biwog mo.
<laughs> Ayun. Oh, di maaram.
Sayo lang nahugnot.
Daghan pa ini, duwa pa ini man laling ho.
Kaya nga, sayo lang nahugnot.
Ayaw pagpangisgi. <laughs>
Bye.
Hindi kaya sa kato kay dako-dako ang ano, ang puno.
Umuda.
Okay.
Oo, yaho.
Oh, yato pa, ya pa ho.
Ato laling ho.
Tuloy ito na punuan na.
Diri ko aram ko na.
Ah, ano ini sanga ini na din eh.
Di laling ho, kuha na ini, kamay mo.
Yang ano din yun, man din yung kaho.
Manay kuha na.
Hain banda.
Oh, yaho. Ay, kuan, ano na.
You know. You know.
Ayan ang pili.
Oh, yan. Ini.
Yaho.
Yan.
Wala kita butangan.
Eh, kay ano, nagrado mo doon ang payaw.
Sa bulsa mo manay, butangan na doon.
May kuruan din yun, ako kaimod.
<laughs>
May sayo pa din eh. Ito.
Hanapan yan.
Oh, yaho. Ano ba yan?
Paita.
Diri, lupa na ini.
Pili.
Paita. Okay.
Ini ito tunang ko, na ini.
Oh.
Sangada. O, hanap.
Oh.
Ninay, kunin mo, Bi. Kasi pag hindi na natin nakita yan.
Hindi mo na yan makuha.
Hindi na natin makuha.
Sige mo sa kuan, sa gudsod.
<laughs>
Dito natin, oh. Dito lang kasi. Kamukha ko daw.
Tira na. Pat.
Kamukha ko daw si
Upat.
Pat pa lang?
Nanay Leti. Ha?
Oo. Laki ng puno, oh.
Kamukha mo sino? Nanay Leti. Ate Leti? O kaya pala kamukha mo sila Miss Lon.
Ah, oo.
Ay, hali, alay na ano.
Yaho.
Yan, duwa yun. Sa'yo alang, kaya pagtanda.
Oh.
Duwa mo, tibayo sa liwat magkawit.
Tulungan mo, Ina. Mag-ano.
Mao yun ang kuan.
Hanap.
Liligo na ako after.
Wala man tubig, bi. <laughs> Kung may tubig, maligo ka.
Eh di, papasok ko yung
Yapaho ba ho?
Pwede.
ano. Ay, yaho, ayaw na pagharayo, yaho. May duwa pa ho. Oh, tulo.
Hindi, kuan.
Naghanon. Hindi ka ho.
Kung ano na lang ini, yun na. Nalalaglag na yan pag ano na.
Oo, pag hinog na yaho.
Pag hinog na.
O ikaw man daw, ikaw.
Oh, ina, ilagay mo to doon.
Ay, mahingi ko na.
Kay daghanon ho. Daghanon din eh.
Sinit, nag-ano ako, nagbablog ako.
No, na naman man ang kuha sa son. Malaki.
Wala nga naman sa lubot maihi.
O, iya pa, oh, be, oh. Pili, pero ano na lang natin yan. Yan.
Oh, yan, kunin mo be. Ang ano, kalaban mo dito, masakit sa liig.
Oo. O yun, bi.
Oh, yato. Wah.
Doon banda. Kuha ka agad. Ayun.
Yaho, be, ho.
Tsaka ako na dito, doon ka.
Oh.
Ay, ano na ini? Yung kuros na.
Oo, nalaglag lang yun, natanyog yun.
Tanyog ha.
Ini ho, itim ba to? Hindi ano?
Diri. Aw, mao.
Yaho, baguhon pa na gadin nalaglag ho.
Bi, kunin mo.
Bulaga yan. Bulaga. Ano?
Eh, bulka. Ya pa ho.
Pero kung sumalakat, daghano na.
Oh, mga bago nalaglag ini, oh.
Oo.
Dading, mga bago ho. Oh.
Mabugtawon man.
Oh, be.
<laughs>
Mapurot na lang kita.
Yun, diri, kay ano, dani.
Diri yun masiram na pinurutan. Yan to. Kita mo, Bi?
Hindi.
Oh.
Ito, oh, eh, ito.
Purot lang kay. Sila doon pa.
Oh. Ay, ikaw naman, makulog man sa liog.
Ako man.
Manay.
Ako man.
Oh.
Ay makulog ng ulo.
Ako man.
Oh, isang buong puno.
Mama, ayun, mao yun.
Kawan mo na. Yato, daghanon doon lang sa arag nito.
Diin.
Ito. Tuloy yun, oh.
Hain.
Mao, di ko. Yun, oh.
Ako na, ako na, ako na.
Yun, oh, yun.
Ako na.
Oh.
<laughs> Ito.
Di ka nakaimod.
Di ba ganito puno ng pili? Tapos may luho doon. Kay kayo mo, grabing pili doon. Kay ko dadara sa talaga dito.
Ang galing.
Natubo pa, oh.
Ano?
Oo, yung ano nila.
Ah, meron. Ayun.
Mahirap talaga mag ano.
Sabi na yung pukpukin. Ma, gusto ko yung pukpukin.
Oh. <laughs> Kita mo? Ay pa. Malindiri ko na imod kung itom ini.
Aso. Na, oh, ikaw na, naano ako, nalibong ako. Bako na to.
Woo! Nandi ko.
Pagod.
Duman pwede makaupod.
<laughs> Papagal nga yan. Ha? Aray ko.
Ate mo kasi gusto mo open lang, oh.
Ang hirap pala. Nahilo ako. Nahilo magtangad. Nakakahilo pala magtangad.
Ay, siya.
<laughs>
Oh, bantay kunding ko ini.
Ay.
Eh, ano. Ayan, be.
Pag may natugtong ka palang bilog-bilog ha, kuwan, pili.
Oo, mao yun. Daragday lang ini napili, daraggo ugang an iba.
Basta lang lantahan, okay lang kahit sa ragday. Hiningal ako.
Mahirap kuhanin yun.
Nandiri ko na naimod kung itong ba siya o ano. Nag-iba na ang kulay.
Itom.
Aray. <laughs> Aray ko. Ito yung pili na hilaw pa oh.
Ako kung malugto ka da, niso kung da, natagiting ini sa ulo pag malugto ka.
Putot. Ayan, bi oh.
Oo, tuwing!
Asa na ba nakikita ba?
Parang ganon, tuwing!
Ito. Hilaw pa.
Dami, oh, dami doon. Maliliit lang.
Oh, mas daghan pa, napuro mo.
Ito na yung nakuha namin oh.
Ay, ito na yung butang niyo.
Ay, aho, din oh. Nagano na oh.
Kontig tibayi.
Survey lang, ayan. Dami na. Dami na pili mo. Dami mo na, ano. Oh. Napurot na.
Pag pumunta ka Bicol, dapat ang dala mo lang condiments. Oo.
Ha?
Condiment.
Bakit?
Dito ka kukuha ng local produce. Galing, ikaw naman, makulog ng liog ko.
Oo. Ano, yanom.
Aray ko.
Yanom ka.
Atay mo ka mo, ma. Ano? Eh, ganun mo.
Ang putiun, ginuwasan ng mga kuwan mo.
Sobra.
Hindi ko na siniyo.
Ah, Hindi, yung kamay mo lang.
<laughs> Naguba na.
Kasi madumi kamay mo. Ano? Paano dinanggahan ako ha?
<laughs>
Sa mata dito, lalo na dito, oh.
Adaw ang mata.
Naghanan.
Yan.
Kaya ako wala ko pagbutang. Bye-bye na. Pagod na kami. Bye-bye.